Tinatanong ko po kasi kay Pastor Paul kanina, gaano ka katagal bago ka naging pastor, bago ka sabihin na, oh sige, gagraduate ka na sa pagiging brother at gagawin ka ng pastor?
<laughs>
Kwento.
Matagal, no? So, 2015 pa ako nag full-time sa church.
Full time.
Ibig sabihin, umalis ako doon sa work ko in advertising.
Oh, advertising ka before.
And, oh, advertising ako, I work with McCann, Publicis, yung mga ganyan.
Wow.
Tapos, I went to the church to work full-time as a communications coordinator. So, from that time, ang nasa isip ko noon, gusto ko talaga maging pastor.
Oh. Bakit? Kasi, 'di ba, parang from advertising, tas biglang pastor.
<laughs>
Ano yung naging transition? Bakit?
Ano ko, ito pangarap ko to simula bata pa. Prep pa lang ako, nakalagay sa yearbook ko. Ambition to be a pastor.
Oh.
Correct. Pero nung lumalaki ako,
Saan nanggagaling yon nung bata ka? Naalala mo ba bakit?
hindi ko naalala kung bakit, pero ang tingin ko, kasi nakikita ko yung pastor, siya ginagalang, nakikinig yung mga tao sa kanya. Pag tumayo siya sa stage, lahat makikinig. So gusto ko yung ganun. No? So eventually, sa buhay ko, nagbago-bago na ng direksyon eh. So kinalimutan ko na yung pangarap na yon.
And also din ba kaya doon noong pastor dahil sa upbringing na yung pamilya nyo ay religious?
Ay, oo. Yes. Yes, oo.
Oo, okay, nakita mo rin yun. So may impluwensya.
Oo, kasi bata pa lang ako, pinapatong ako ng nanay ko sa lamesa kapag may party.
Mhm.
Tapos magre-recite lang ako ng mga Bible verse.
Wow, okay.
Ganon.
Pero kahit naging ganun yung foundation, may mga challenges, may ano, may mga direksyon na napuntahan ka.
Correct. Yes.
Kailan nagsimula yung paano nagsimula?
Siguro, maayos yung paglaki ko talaga simula bata ako. Pero meron akong struggle pagdating sa mental health ko.
Mhm.
Yung pag-manage ng emotion, technically.
Mhm.
Magkadugtong kasi yan eh. Hindi mo pwedeng paghiwalayin na matino akong tao, pero yung emosyon ko, wala akong EQ.
Mhm.
May EQ eh, di ba? Yung emotional quotient.
Quotient.
Magkatuwang yan.
Mhm.
So, hindi pwedeng ang tali-talino mo, ang galing-galing mo sa school, dapat na ma-manage mo rin yung emosyon mo.
Hindi, oo.
Hindi ako naging magaling mag-manage ng emosyon.
Emotion, okey.
Yes. And ang naging ano ko noon, response ko noon, pag nagfe-fail ako, bumabagsak ako, or nawala ako sa top, sa takot ko, okay, kakanood ko ng, kaya sa mga manonood po natin, kapag nakakita kayo sa palabas na sinabing patnubay ng magulang ay kailangan, kailangan po talaga kayo.
Mhm. Kailangan.
Kasi sa akin, nanonood lang ako.
Patnubayan.
So, saan ko nakuha yung idea ng self-hurting or suicide?
Mhm.
Yan, napanood ko kasi sa mga TV, sa mga eksena, sa mga teleserye o mga balita. So, naging escape ko siya.
Mhm.
Sabi ko, pag may trouble sa bahay, pag mapapalo ako ng nanay, unahan ko na kaya.
Mhm.
Saktan ko na yung sarili ko. Para pag nakita ako, maaawa na lang sa akin, hindi na ako papaluin.
Ginagawa mo yun?
Yes. So, habang lumalaki ako, and we thought it was nag-iinarte lang.
Aha.
No? Pero mga magulang na nanonood ngayon, may habitual things pong contribution yan sa mga anak growing up. And it can probably be their official response. When trauma, when difficulties arrive, ito yung automatic na naiisip nila. So sa akin, automatic, pag parang feeling ko, wala na akong control, or natatalo na ako, or nadidisappoint na ako, magse-self-hurt ako. Yan.
Gaano katagal yun?
Matagal. Siguro the first time I attempted to kill myself was in grade 4.
Huh?
Yes.
Wala lang sa'yo yun, no? Parang hindi mo iniisip yung
Parang feeling ko hindi ko nare-realize kung anong mangyayari pag ginawa mo yon, anong consequence.
oo. Yes.
Wala sa utak ko yan. Ang alam ko lang, pag ginawa mo to, you don't have to face the problem. So, ano siya talaga eh, pagtakas, pagtakbo palayo dun sa potential na problema.
Nalaman ba yun ng parents mo? Na ganun naging habit mo?
Yes.
Kailan na lang nila na-discover? Or tinago mo ba sa kanila yan din?
Hindi. The first time I did it, I told them about it. Nung nawala ako sa top 1, nagtangka akong magpakamatay sa bahay. Lumaglag ako eh, kasi tinali ko yung sarili ko sa kurtina.
Are you
Tapos tumalon ako. Eh, yung bakal ng kurtina ng bahay namin, pekeng bakal lang yun.
Ay, oh, manipis. Oo.
<laughs> So pagtalon ko, nabali.
Oo.
Bagsak ako. So aware naman sila. Kaya lang, parang ang dating kasi noon, kahit ako eh, naiintindihan ko, ang dating noon parang nag-iinarte lang ako.
Mhm.
So hindi mo siya masiseryoso, hindi mo siya parang kailangan natin kumausap ng espesyalista para burahin ito sa mindset mo. So, naandun yon palagi. Kahit matino yung aking paglaki, yung official response ko emotionally, palaging saktan ko kaya yung sarili ko or ilagay ko yung sarili ko sa bingit ng danger.
Mhm. Yes. Mhm.
So, minsan naman, yung mga na-realize ko, yung mga nagsusuicide, I think there are some cases na hindi naman talaga nila gustong mamatay.
Mhm.
But they want to put themselves in the dire situation para may pumansin sa kanila, may mag-reach out sa kanila, may mag-open up sa kanila.
Mhm.
So yun siguro yung naging lie sa utak ko na kung gusto mong kontrolin ng tao sa paligid mo, gawin mo to sa sarili mo.
Mhm, mhm.
That's a lie.
At nangyayari nga ba, hindi ka napapagalitan kasi nagse-self-harm ka?
Oo, totoo yan. So, parang,
So parang lalong na-justify para sa'yo na, ay, gagawin ko na lang kaysa yung takot ko sa magulang ko.
correct. Kasi, ang initial response is, pag bumagsak ka, papaluin ka. Pero nung ginawa mo yun sa sarili mo, ang approach, anak, wag mong gagawin yan.
Aha.
Sabi ko, ah. So hindi naman kasalanan ng magulang ko.
Yes, oo.
Pero, nag-formulate siya sa mindset. Diba?
Mhm.
So, our thoughts impact our emotions and our emotions impact our actions. That's the T principle. So, ganun ang nangyari. Naging official response ko siya.
Grade 4 nagsimula yan.
Grade 4.
Kailan yung realization na hindi na yata to tama. Itong kung paano ko mag-react or paano ko dinidepensahan yung sarili ko or kung paano ko nagre-react sa tingin kong every failure na nangyayari sa akin. Kailan yung realization or nakita ba ng parents mo na, teka anak, kailangan mo na ng professional help?
Hindi nila nakita kasi yung habits ko after those things. Kasi initially, kaya ko siya ginagawa dahil nawala ako sa honor, ayokong mapalo. Pero pagdating ko ng high school, yung mga troubles ko, troubles ko na lang siya eh. Kunyari, ayaw ka sagutin nung gusto mong jowain, mga ganyan, na heartbroken ka.
Yeah.
Hindi ko na pinapaalam sa magulang ko na umakyat ako sa pader ng school, gusto ko tumalon, yung mga ganun.
Aha.
Hindi, naglaslas ako sa school kasi napagalitan ako. Hindi ko na sinabi sa magulang ko. So, parang ano siya eh, I thought that I can keep on fighting. Pero, mga kaibigan po, pag kayo nakaka-realize ng ganito at nakikita nyo sa sarili nyo, you put yourself in harm's way at alam nyong mali yun, di ba? Kailangan nyo nang mag-seek ng help.
Yes.
Kasi kailangan nyo mag-reframe ng mindset. Yung utak natin, kapag hindi natin nabago how it thinks, it will define you for the rest of your life. At nakakatawa dito, Miss Cheryl, yung buhay ko at yung mga reasons kung bakit ako nagsusuicide or nag-a-attempt to commit suicide, hindi siya life-threatening reasons or hindi siya parang doomsday.
Yeah. Oo, yes, yes.
Di ba parang pwede mong itulog yan?
Parte talaga ng buhay yun, no?
Di ba? <laughs> Parang mag-move on ka naman, pero wala na. Kumbaga, yung utak mo, hindi na siya gumagana as it should. Kasi it follows a certain route already.
Aha.
It believes that this is the way to go. And that's the lie of the enemy, mga kapatid. We have to protect ourselves from the lies of the enemy because the Bible says the devil comes to steal, to kill, and to destroy. Suicide is killing yourself. That's a lie from the enemy. Yan.
Kailan yung talagang you have to pick up yourself na parang, hindi, no one else would be able to help me. Nung professional ka na, college days, ganun pa rin ba? Professional ka na, ganun pa rin ba?
Well, from high school, hindi na siya naulit. Naulit na lang siya after ko ng college. When my long-term relationship, well, my college jowa broke up with me.
After ng college.
Doon ulit bumalik.
Bumalik.
So, I attempted to commit suicide, naabutan lang ako. So, na-save ako. So, at that time, sabi ko, Lord, sorry na. Sorry ako kay Lord. Sabi ko, sige, aayusin ko na po yung life ko.
Bakit ka nag-sorry? Ano yung realization? Nung na-save ka, paanong klaseng, oh, wag na natin pag-usapan kung anong klaseng, paanong pag,
As in, nadatnan lang ako na nandun na Na nakasabit na ako. O, kakatalon ko pa lang.
Oh my goodness.
Yan. So, dumating, naligtas ako doon.
Oo.
Then, syempre, depressed-depressed ka, ganyan. Pero yung period na yon talagang kinausap na ako ni Lord. Ba't mo ginagawa to sa sarili mo?
Naramdaman mo.
Oo, as in, parang, alam mo yung realization na ang buhay kasi regalo yan eh.
Naramdaman mo.
Maraming tao nagpe-pray, dugtungan mo yung buhay ko.
Yes, regalo yan.
Di ba? Tapos ikaw, tatakbuhan mo yung buhay kasi ano, iniwan ka nung taong to, nasaktan ka nito.
Heartbroken ka lang.
That's part of life. Di ba? So sabi ko, Lord, sige, suko na ako. I've been running my life on my own terms. Please run my life. I'll follow you. So doon nag-umpisa. So around 2012, nag-shift na ako ng focus. Summa cum laude ako. I have a illustrious career in advertising. Sabi ko, Lord, gusto ko nang maglingkod. I want to be a pastor.
Kailan mo na-realize yan? Anong year?
So siguro mga 2012, 2013, gusto ko na. Pero hindi pa ako inaalis ni Lord sa advertising. So alam mo ginawa ko sa <laughs> advertising?
Advertising.
Sabi ko, ayaw mo ako, Lord, magtrabaho sa church. Dadalhin ko yung church dito. Biruin mo, nagba-Bible study ako sa advertising office.
Oh.
Bago sila mag-brainstorm, magba-Bible study ako. Pag nagbigay ako ng idea, magre-recite ako ng Bible verse. Ganun yung, kumbaga, I really wanted to live my life for God's glory.
And that's one way. Kanina kasi ang question of the day natin, paano kayo nagsisilbi sa Panginoon?
Yes.
Hindi naman po katulad na pwede na kailangan nating tularan yung ginawa ni Pastor Paul, ano, na talagang dinire-diretso niya sa pagiging pastor. Mayroon yung mga pagkakataon na pwede mong isama or iparamdam or na nagsisilbi ka sa Panginoon, pwede. I think that's just really perfect.
Totoo, totoo.
Yung bago kayo magsimula ng brainstorm, you want the blessings of the Lord, diba?
Yes.
Ano ba naman yung konti at na-impluwensyahan mo? I'm sure doon sa mga co-workers natin, pag ganyan nagsasalita tayo, meron yung, sige, para na lang makinig. Wala naman choice, diba? They feel stuck, wala naman silang choice.
Totoo.
Pero pag regular mong magagawa yan, meron at meron niyang,
Correct. May pinto ang magbubukas eh, di ba?
oo, meron. Okay, that's 2012, 2013, 12, 2014.
Yes.
Kailan yung talagang, hindi talaga, Lord, ito na.
So ito tinawag na ako ni Lord 2015.
2015.
2015, I became full-time. But when you become a full-time worker in church, you don't get to be a pastor automatically. So I was serving with kung ano yung alam ko, which is communications. Yan ang expertise ko eh. So all the ads, all the concept, yan yung ginagawa ko noon. Tapos, ano lang siya, at the back of my head, nandun yung pangarap na Lord, sana maging pastor. Sana, Lord, I want to preach. I want to teach people your word. I want to do this and that. But para sa lahat ng mga may ganong klaseng pangarap, you need to go through the toughness of life eh.
Hmm.
Kailangan mong pagdaanan yon kasi hindi ka pwedeng tumayo sa pulpit at mag-preach nang hindi mo alam yung hurts ng mga tao, ng congregation.
Hmm, mhm.
You really need to experience the truth, the reality of life, that relationships fail, that you fail, that you're not always perfect, you are a sinner saved by grace, and you're trying to get out of that sin.
Mhm.
Yung mga ganong realidad. So, yung delay from 2015 hanggang ngayon, anong tinuro sa akin ni Lord? Tinuro niya yung mga bagay na yon so that when I become a pastor, I would know how to look at the congregation. I would know how to look at people. I look at them with compassion.
2015 'yan.
Yan.
Okay, nasa CCF ka na kaagad?
CCF yan, yes.
CCF na. So, nung the first couple of years, tingin mo parang okay, parang naramdaman mo na ba na ito na ang mundo ko, ito na talaga, this is really what I want, how I want to live my life, and at the same time, this is how I want to serve you, God.
Totoo. Yes.
Oo.
So, ang lahat ng mga kasabayan ko sa advertising, nagsipagyamanan silang lahat.
Oo.
Mabilis kasi yumaman sa advertising eh.
Oo, yes.
Di ba? So, na-realize ko, habang nagtatrabaho ko full-time sa church, kung ano yung sinisweldo ko, no, ang layo na nung sinisweldo ng mga ibang tao eh.
Aha.
Pero alam mo, hindi ako nainggit kahit kailan.
Mhm.
Kasi alam ko eh, iba yung alam mong tinawag ka ni Lord at you are where God wants you to be.
Fulfillment. Mm. Mhm.
Iba yon. So parang sa akin, sabi ko, Lord, hindi ko alam kung darating yung panahon na magiging pastor ako. But I would want to serve you. Yun ang condition eh.
Mhm.
I will serve you. And yun po yung gusto kong malaman nating lahat. That God made me realize, yung desire ko to be a pastor is not for the title.
Mhm.
It is for the work itself. Ang pastoring po ay shepherding.
Mhm.
It's taking care of people. And I learned how to take care of people because I saw I needed to be taken care of.